Hello mga kapiyon ko, nandito po tayo sa Barangay Hall, sa barangay namin, sa Barangay Matubang. So nandito po tayo, ni-repair po natin, uh, kinargahan natin ang ating unit na Carrier uh, inverter uh, Refrigerant thirty-two. So ngayon ginawa natin is uh, nagkarga tayo. So kung tayo magkarga, dandahanin natin, huwag natin biglain. Yeah, obserbahan natin yung karga niya. So ang karga niya sa R thirty-two is uh, one hundred ten to one hundred fifteen uh, P S I, low side. At saka yung tawag natin, yung amperahe natin dito, nakalagay sa specification niya is nine point eight zero. So yung, yung ano natin, uh, tawag natin, yung amperes natin, yan, four point six. So, kasi nag-high speed siya, mabago-bago yung, yung ano niya, amperes, kasi nag-high speed siya. Kasi inverter, pag inverter, high speed siya. So ngayon, makikita natin mga kapiyon ko, yung karga natin is nandito pa, nandito sa seventy-five, pasok kukulang pa yan. So one hundred ten. So depende yan. Kung malamig na sa one hundred ten or one hundred ten, at saka yung tawag nito yung amperahe, kailangan match siya. So minsan, uh, yung speed niya din current maximum is nine point eight zero. So kailangan ang, ang importante ang, ang karga. So makakuha tayo ng one hundred o one hundred ten. So okay na yun. At sa obserbahan mo rin yung tawag nito, yung, yung amperahe natin. So ito nakita nyo, nag-aayos pa siya. So kulang pa yan. So seventy-five. So hindi pa nakaabot sa, sa one hundred o one hundred ten. So dandahanin lang natin kasi ang yung motor nyo ng pag-umpisa, high speed yan siya. Kasi nag-ano pa yan ng lamig sa loob kasi yung temperature natin doon is seventeen set point para makaandar yung ating unit. So yan mga kapiyon ko. So dandahanin lang yung pagkarga natin, huwag natin biglain para hindi maano yung, yung compressor natin. So yan yung kaiba sa inverter ng tunog niya pag ano, magka high speed siya. So inverter yan na uh, R twenty-two Carrier. So dandahan natin ang pagkarga. So ngayon dadagdagan natin itong ano natin, dandahan lang, pihitin natin dagdag.
Ayan mga kapiyon ko na tuma-, tumaas yung ano. Kasi binuksan ko yung low side gauge, uh, knob. Slow, slowly lang mga kapiyon ko, yun lang importante, huwag mo biglain. Tandaan na, lalo na ito is, uh, flammable. So mag-ingat tayo dito sa refrigerant. Refrigerant thirty-two. Ayan, mga ano na, mga eighty-five. So wag lang natin basta, wag lang biglain. Dandahan lang mga kapiyon ko. So ayan mga kapiyon ko, dandahan natin. So tingnan mo yung ano, yung tawag natin, yung ito yung discharge, yung suction. So yan, nakakabit sa suction. Yan, palatandaan natin, suction talaga tayo magkabit natin ito kasi maghihigop to sucking to suction. So dandahan lang natin, dandaan, dandahan lang, huwag lang biglain. Okay mga kapiyon ko, maraming sana, salamat. Sana may natutunan tayo sa pagkarga ng refrigerant thirty-two. Uh, split type air conditioning. Maraming salamat. Magandang hapon.